At papanagutin na ang sinasabing mastermind nitong karumal-dumal na krimen na ito, walang iba kundi si Mister Atong Ang. Siguro panahon na para magkaroon ng resolusyon ng D O J at isyuhan na ng warrant of arrest ang sinasabing pangunahing mga personahe. Naririto po kami bilang pag-alala, paggunita. Ipakita sa lahat, lalo na sa mga nasa gobyerno.
Of Justice. Kaya tayo'y manalangin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. O Diyos, ang mga nawawalang mga sabungero ay mga manggagawa. Ang nawawalang mga sabungero ay mga mahihirap. Nagtatiro ay ang kanilang amo ay si Atong Ang. Ngunit nawawala po sila, O Diyos.